Kaya alalahanin mo sa tuwing may lumbay ang puso mo, sadyang ganyan lamang ang buhay na pagtahak sa sanlibutan. Di ka magiging ganap kung di mo daranasin ang iba't ibang pagdalisay na di naman ibibigay, kundi makakaya. Yan ang maliwanag na patotoo ng Ama mula pa sa una magpahanggang ngayon, na ikaw ang nakakasilay sa lahat ng kaganapan sa buhay. Bilang iyong kapatid na nagsimula sa isa hanggang nagsidami ang bilang ng ilang mga choir na tawag na iyong mga kasama sa pamamagitan ng pagtuturo ng sa'yo'y nagsimula. Nagturo kung paano umawit ka. Patotoo lamang ng Ama kapag kumilos siya, ang maliit na pagsasama napapalaki niya, at di man sa tuwina nagkikita sila, mga anak niya sa libutan. Sanlibutang tinatawag niya, mapagsasama-sama niya, mapag-aangkop-angkop niya, mapaggagawaran niya ng pawang toto't marapat sa bawat isa. Tulad ng naging guro mo, na ngayon ay guro mo pa rin siya. Bilang kapatid na Gloria, tawag nyo sa kanya. Nekarameneyahanang, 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 O dakila kong Ama. Buhay po ba ang Diyos? Ano nga po ba ang dapat gawin ng isang nilalang? Mahirap pong pag-aralan kung anong gagawin ng isang tao. Ano po? Kung wala ka sa pagninilay, sa liwanag, sapagkat iba po yung liwanag na pag nasa loob ka ng kwarto, madilim, sinindihan mo ilaw, nagliwanag. Kaysa doon sa madilim ang isipan mo na nagliwanag sa kalooban ng Panginoon, sa patnubay ng Kanyang Espiritu, sa pangalang Hesukristo. Kaya kayo po, pilosopo yung taong sinasabi niyang, eh maliwanag naman ang nakikita ko. Maliwanag nga ang mga mata niya, madilim naman ang isip niya. Kaya nasa dilim pa rin siya. Ang tinatawag na nasa liwanag, bulag man ang mata niya, maliwanag ang isip niyang nakikilala ang Diyos niya. Buhay ba ang Ama? Kaya sa inyo pong lahat, pagpalain kayong ganap. Totoo po ba yon? Kaya sa iyo, mahal na kapatid ko, maligayang bati, Mami Peli. Si Mami po ay tunay na maraming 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 salamat po sa inyong lahat, sa iba't ibang bansa. Naku, baka may malimutan na naman ako. Mami at Daddy. Ay, may mami at daddy pala sila sa ibang bansa. Opo. Napakasarap po palang magmahal ng mami at daddy natin. Ano? May mami at daddy. At purihin, purihin, purihin ang Ama. Eh, ako po eh talagang mula bata ako, hindi ko narinig awitan ako ng tatang ko eh. Kaya nung inawitan po niya ako ni Daddy, talagang talaga po nga sarap pala ng pakiramdam. Kasi yung mga, may magulang pong malambing, mayroong hindi ano, may magulang na matapang, mayroong hindi ano, kanya-kanyang ugali. Pero alam niyo po, kung hindi man naranasan ng mga magulang ngayon, yung nilambing, yung naglambing sa mga anak, gawin po ninyo. Masarap pala yung malambing ang magulang. Buhay ba ang Diyos? Kaya ako po hindi dating malambing. Mataray ako, matapang ako sa mga anak ko. Pag sinabi ko, pasok!
Pasok, may patpat pa. Pag nakikita ko po ngayon sa mga apo ko, ginagano ng anak ko, pupukpukin ko kaya <laughs> ito. Ganun pala, no? Masarap pala talaga yung apo. Totoo po yung sinasabi, masarap ang tubo kaysa puhunan. Totoo po yun, ano, sa negosyo. Di po ba masarap yung tubo kaysa sa puhunan? Pero hindi naman natin pakikita yung kakonsintihan, ano? Pasimple lang yun. Sasabihin mo, ano, no? <laughs> Parang gano'n, ano? Ay ako po noon, di ko naunawaan si Inda ko. Palibasa nga po eh, sorry my darling Inda. <laughs> Talagang pag, yan po ngayon yung katotohanan, kailangan maglahad tayo ng kamalian natin eh, para makalaya tayo sa kamalian. Eh, yung iba tinatago yung kamalian, kinahihiya. Huy! Habang tinatago mo yan, di ka makakalaya. Eh, dito po. Siyempre po, panganay eh, alaga niya yan. Kakonsinti kaya? Sabi ko, uupo niya doon sa harapan ng TV. Pagbabalat po ba niya ng sugpo? <laughs> Mahilig po doon sa gano'n. Ba't di mo ka ako pakainin mag-isa, kaya ka ako nawiwili? Eh, bakit eh, ka hindi makakain? Eh, dito ko lang pakakainin. Sabi niya, sige ka, apo. Oh, gusto mo pa? Naku, nagngingit-ngit ako. Sabi ko, bakit ginagawa mo? Ba't sa akin di ginawa yun? <laughs> Buhay po ba ang Diyos? <laughs> Hindi ko po kasi dinanas yun eh. Eh, tandang-tanda ko po, panganay ako, no? Tatlo na yung kasunod ko, pang-apat. Sabi ko, Inda, sa gabi, Inda, abot mo nga yung kamay mo, mahaplos ko lang yung dulo ng daliri niya eh. Para ba si San Lazaro? <laughs> Parang nasa apoy ng impyerno. <laughs> Sige na ako, abot mo. Kakalabit eh, abot mo. Pag ginabot niya na yun eh, tuwan-tuwa na ako pag napisil ko. Lagi akong nagmamaktol po dahil panganay ako, di ko naranasan yon. Pero ba't itong anak ko eh, pinagagawa niya yun? Pero alam niyo po, totoo pala yan. Tapos pag halimbawa pinagagalitan mo, ba, ba't mo eh ka pinagagalitan ng apo ko? <laughs> Ganon. Bay, totoo po pala yun, ano? Kaya kayo pong mga wala pang apo, eh huwag kayong matarik magsalita. Baka pag nagkaapo kayo, sabi niyo sa duranyo, <laughs> inibod pa ninyo. Buhay ba ang Diyos? <laughs> Buhay ba ang Diyos? <laughs> Eh, maliban na nga lamang po kung wala kayong pagmamahal. Eh, talagang di nyo gagawin yon. Subalit kung mahal nyo pala, nako, mali na eh. Kinukus, sabi mo pa, Kunwari, pagagalitan mo, pero pag kayo na lang dalawa, eh, kaya la namang sinabi ng daddy mo, mahal na mahal ka ni daddy mo, gano'n, gano'n, pero, naku, papalo, malda ka. <laughs> Buhay po ba ang Diyos? Ano po, connection doon sa pagpapalaya ng katotohanan? Connection din po yan sa homily natin ngayon, sa ating pagbasa, no, sa banal na salita. Alam niyo po, para makalaya tayong lahat, kung ano yung hindi natin gusto, eh, wag po natin miyat-miyay ginagawa. Ano? Eh, sabi niya, gusto ko pagpalain ng anak ko. Gusto ko'y maging maganda ang kinabukasan ng anak ko. Eh, sabi niya, buwisit. Aba, Diyos ko po, patawarin mo ako. Diyos ko po. Ah, hindi po, mura yun, ano? Sinalimbawa ko lang. Sabi nung nagsalita nun, eh, Diyos ko po, ikaw, patawarin mo ako. Diyos ko po. Met niya naman. Eh, anong napatawad sa'yo noon? Met niya. Eh, kung yung salita na yun eh, hindi pa masama. Ang masama ay yung may kasunod pa. Ano? P.I. ka eka. Sinabi na yung sinunod pa yung PI. Nako, nagkatampon-tampon na, sabi ng Tagalog po bang salita yun o Kapampangan? Tampon-tampon. Nagkasunod-sunod na eka. Ano? Eh ano pong napagbago sa'yo nun? Eh sunod-sunod mo namang ginagawa. Buhay po ba ang Diyos? Mga mahal, napakabuti po ng Panginoon, napakadakila. Tapos pag halimbawa eh, apo mo ano, nasipa ka na nga eh. Aray ko, eh, Diyos ko po, kalikot mo naman. Eh pero sa dating buhay mo, yung anak mo na, eh ba't sinipa mo ako? <laughs> Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? <laughs> Ay, naku, mahal na Panginoon. Ano po ibig sabihin? Kung ikaw yung dating ugali mo ay napagbabago, yung pagmamahal na dating laging galit, yung pagmamahal na sinasabi mong, mahal kita eka, pero lagi ka namang galit, pagmamahal ba yon? Po, para sa akin, kalukahan yon. Ano po? Pag mahal mo, eh huwag yung laging galit. Kaya pag mayroong magagalit na, ang hirap sa kalooban ng mga totoong nagbabago. Doon sa hindi pa totoong nagbabago, naku, parang minamatamis lang yon. Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Oh, wala pong pinatatamaan, pero maraming ganyan ngayon dito.
Kaya, paano po makakalaya kayo niyan? Magpalaya po tayo, sabi ng Panginoon, para huwag kang maging alipin sa buong panahon. Gusto mo bang maging alipin sa buong buhay mo? Magpaalipin ka sa totoo, huwag sa hindi totoo. Hindi baling buong panahong nabubuhay kay alipin ka. Walang mawawala sa'yo, walang hindi kakamtin kang galak. Subalit kapag nagpaalipin ka sa hindi tama, sa buong panahon, sa buong buhay mo, sigurado. Ang pinakamahirap pa po ay yung hindi mo naman totoong ginagawa at sinasabi. Alam ko lalapit ka na eh. Oh. Eh, pinipilit sa'yo, ano? Mahirap po yun, ano? Pero alam niyo po, panalangin niyo na lang. Sabihin niyo na lamang na, Panginoon, maunawaan nawa po niya sa bandang huli, makita niya rin po yung tama, yung totoo na madama nila, yung katotohanan, maunawaan yung tama tumpak. Ganun na lang po. Sapagkat pag nagpasagad kayo sa galit, kayo rin ang kawawa. At pag pinairal ang galit, wala pong mabubuo. Totoong totoo po yan. Pag ang galit at hinanakit ang pinairal nyo at hindi nyo pinalaya, wala pong mabubuo. Laging may wasak. Laging wasak, laging may pilat. Subalit, kapag pinalaya nyo ang galit po at hinanakit, inggit, selos, sigurado po, kung mayroon mang batik sa una, kalaunan, mainam na mainam. Alam kong may mga alagad, huwag mo na nga alis ha. Salamat po, maraming salamat po. Makikita nyo na lang sa anibersaryo ang inyong mabuting handog. Alam kong may magagawa. Parang masarap ito. Ang Ama. <laughs> Ayaw. Ay, ba tayo bumigay? Naku, tatapon daw pagkain niyugyog. Yan. Binuksan na. Ay, naku po. Talaga kay Cecilia yon. Naku. Ayun, sa likod ng anghel. <laughs> Sa gilid. Ayan. Shoot the ball. <laughs> Naku po, mahirap magbilang tao. Baka sumakit ang balikat. Alam kong may magagawa ang Ama. Huwag na nga kayo maglagay dito. Masikip ito. <laughs> Alam kong may magagawa ang Ama.
Pagkat, oh, masigla ka na. Maglingkod ka araw-araw, sigurado. Ang wika niya, manalig ka na. Bawat araw, ako sa inyo'y naghihintay. Alam kong di ringgin kayo ng Ama. Alam kong di ringgin kayo ng Ama. Pagkat winika niya, manalig ka na. Bawat araw, ako sa inyo may nakalaan, mayroong magandang mangyayari sa inyo. Aking mga minamahal, mayroong magandang mangyayari sa inyo. Manalig umangkin at tanggapin. Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Napakabuti ng Ama. Napakadakila niya. Wagas at tapat <laughs> ang pag-ibig niya. Walang mali, walang kupas, noon, ngayon at maswerte mo kailanman. Buhay nga po ba ang Diyos? Napakabuti ng Ama, napakadakila niya. Dahil buhay ang Diyos, <laughs> oh. Sige. Pagbigyan ng mga bata. Pagbigyan ng mga walang... <laughs> Happy birthday sa inyong lahat. Marami pong may birthday ngayong Oktubre. Pag nagsimula yung Oktubre, siguradong marami nang may birthday. Kaya pag niregaluhan mo lahat yan, eh, malulugi ka talaga pag wala kang puhunan. Buhay po ba ang Diyos? Eh po, Conching, eh, ba't malulugi? Eh, hindi po. Sabi ng tao yon. Sabi ng Ama, walang lugi sa kanya. Buhay po ba ang Diyos? Laging may regalo ang, laging may handog ang handog niya at regalo ay di nakikita sa tuwina, subalit nadarama. Oh, happy birthday. Tigi-tigi isa lang po ha, yung doble-doble mamigay. <laughs> Ayun. Ay, kabait. Wow. Oop. Ah, <laughs> chocolate. Wow. Pag pala masarap, scotch. Shooter siya. At scotcher pala. Naku, magaling. <laughs> Ah! <laughs> Tubong linugaw. Ah! Eh, meron ka na. Ah! <laughs> Pagbigyan ng mga bata. Pagbigyan yung mga bata, gutom na. <laughs> Buhay po ba ang Diyos? Ba? Ah! <laughs> Ay pagbibigyan ako nito. Wow, sabi. Isang kulay cream, isang kulay brown. Halika anak, dito tayo. Naku, dito ka sa kabila. <laughs> Buhay po ba ang Diyos? Napakabuti po ng Panginoon. Alam niyo po, may sugat, tuyo na. Alam niyo po, kapag nasa Panginoon ka na, kung yung dating yung malulungkutin ka, yung tahimik ka na, parang hindi ka makabasag pinggan, na parang hindi ka rin matarok ng kapwa mo kung ikaw ba'y babatiin o hindi. Alam niyo po na pagbabago yun ng Diyos. Hindi po pala tama yung ganong ugali. Yung kinakapa ka ng kapwa mo, lagi kang di mo alam kung ano iniisip mo, wala ka naman palang iniisip. Buhay po ba ang Diyos? Ayaw po ng Panginoon yan. Totoo po. Kapag ika'y nasa Panginoon, hindi ka taong napakalalim. Yung di ka kumikibo, wala kang kibo. Napakahirap mong pakisamahan. Hindi mo alam kung ikaw ba ay tutulak o kakabigin. <laughs> Kahirap mong pakisamahan. Mabuti pa po yung nagsasalita, madali siyang mahuli ang ugali. Nung mga mahirap makitungo, pero ako po kahit tahimik kang walang kibo, kaya kitang pakitunguhan. Ano? Sabi ng ama. Oh, ito, kayang-kaya kong pakisamahan ito. <laughs> Kayang-kaya kitang unawain, anak. Tatapos lang kita mamaya sa patubig. Buhay po ba ang Diyos? Anak ko, mga minamahal, ganun po. Kapag nasumpungan mo ang Panginoon, iibahin ka niya. Maiiba yung pag-uugali mong dating bugnutin, mainisin. Oo. Mm-hmm. Naku, laway. Sarap. Buhay po ba ang Diyos?
<laughs> Tuwad-tuwa siya sa laway niya. Buhay po ba ang Diyos? Yung dating ikaw na ang hirap mong pakibagayan, hindi ka mataro kung ano ba, paano ba talaga, ano ba gusto mo? Hindi nila matanto kung ikaw ba ay kakalabitin, kung ikaw ba ay, ang hirap talaga po ng ganon. Alam niyo po, yung ganong pag-uugali, binabago ng Diyos. Naiiba po. Kapag nasanay, nahirati ka na bawat araw, pinakikinggan mo yung banal na salita, nahuhubog na yung diwa mo sa mabuti, ay sigurado po na ikaw ay mapagbabago ng Panginoon. Kasi po, pag-uugali rin po yun eh. Ano? Hindi naman yung dapat na magbago kay maging matabil ka. Yung wala nang kapatid-patid yung wala na sa tema eh, sige ka pa rin. Wala na sa tono'y, ala, hindi ka pa rin tumitigil. Yung itatama niya po, itatama ka niya, gagawin kanyang mabuting anak niya. Itatama ka sa pananalita, sa gawa, itatama niya yung pag-iisip mo, itatama niya lahat sa'yo. Napakabuti po ng Panginoon. Siya ang tamang kanluran, sandigan, ilawan. Siya po ang lahat sa buhay ng tao. Kaya kapag siya ang kinilala mo, kapag siya tinanggap mo, yung pagkaalipin mo na tinatanong ka, ano ba talaga? Ano ba talaga ang gusto mo? Ba't di mo sabihin? Hindi ka maabot eh, hindi ka matarok. Mawawala po yun. Matututo kang magsalita. Maliban na, hindi po ang sinasabi yung pipi ha? Yung hindi nagsasalita, yung sinasabi pong nakapagsasalita ka naman, tanong ng tanong sa'yo, ano ba iniisip mo? Ba't ka ba nagkakaganyan? Ano ba problema mo? Ibahagi mo. Sige na, ibahagi mo nang magluwag ang dibdib mo, nang makaluwag sa isip mo, makalaya ka. Yun po, babaguhin yun ng Panginoon. Babaguhin ng Panginoon, sigurado makakalaya ka. Makakalaya ka at nang nakalaya ka na, naging maligaya, naging masaya ka. Subukan po ninyo, kayong mga alipin sa ayaw magbigkas. Kung hindi mo masabi sa marami, kung hindi mo masabi kung ilan, kahit sa iisa lang, ibulong mo sa kanya.
No? At pag binulong mo sa kanya, sigurado nakalaya ka na. At kapag naibulong mo at dinama mong narinig ka, pagtindig mo, wala nang bigat sa dibdib mo. Buhay bang Ama? Buhay bang Ama? O kung namang nararapat na may nakakabatid at para maunawaan ka't alam mo na hindi kay papahamak, alam mong hindi kanya tuturuan sa hindi maganda, at alam mo mapagtitiwalaan mo siya, mas mainam nang sa gayon lalong magluwag ang damdamin mo. Buhay ba ang Ama? Buhay ba ang Ama? Kaya ang bawat pag-uugali ay itatama ng Amang Dakila. Itutumpak ka sa nararapat na dapat maging gawi mo at makagawian mo. Kaya mga mahal ko, ang bawat isang inaalipin at nagpapalipin may kalayaan. Tanggapin ang katotohanan, makalalaya sa kamalian. Patnubayan kayo ng dakilang Amang mahal. Halina po kayo, magsipila kayo, huwag kayong buhos, hugos. <laughs> Buhos, hugos.